And bukod po sa mga weather systems na ito, kanina pong alas 2 ng hapon, meron tayong namataan naman na isa pang low pressure area sa labas ng ating area of responsibility. Ang last location nito ay 2,320 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Posible po itong maging isang ganap na bagyo within the next 48 hours. Sa ngayon, wala pa po itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit by weekend, nakikita po natin na papasok ito sa loob ng ating area of responsibility. For now po, mataas pa yung uncertainty ng track nito, nakikita po natin. Pero hindi po natin i-roll out yung landfalling scenario natin, most likely dito sa area ng Luzon. But meron po tayong other scenario na magre-recurve lamang ito at hindi ito tatama sa anumang bahagi ng ating kalupaan. But then, dahil po LPA pa lamang ito and malayo pa sa ating kalupaan, ay mataas pa po yung uncertainty natin but continuous monitoring pa rin and patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas po ng Pag-asa.